Oh, mularga na mi, muuli na mig Pilipinas.
five four eight. Uy, bakit five four seven?
Ha? Ano ba nandyan?
five four seven, oh.
Oh, five four seven. Okay. Ibig sabihin hindi yan. twelve twenty-five yun eh. twelve twenty-five. five G, five G what?
five G five four eight. five four seven, five four seven.
five four eight. five four seven. five four eight yan.
Wala na.
Wait. Nagpapalit-palit yan. five four seven ha? five four eight. Wait lang. twelve twenty-five yun eh.
Totoo ba tong sunflower na to?
Yes.
Wow, ang ganda guys. Ang ganda ng sunflower. Totoong sunflower ba yan? Parang plastic or what?
Five four seven.
Ano bang, ano?
one one ten ang ano, dating.
five four eight yan. Eh, ito nakalagay dito five four seven eh. Ang time.
Row six.
Oo, oh, isipin mo, ang, ang arrival nila, oh, twelve twenty-five.
Row six.
Eh yan, eh, one ten yan.
Hmm.
Ay, putang ina, nasa, nasa departure pala tayo, piste, kaya hindi na, hindi natin makikita. Ay, ay!
Yawa man.
Yawa, yawa, kaya pala. Kaya wala na departure yun.
<laughs> Hindi pala arrival eh.
Si ate. Depart. Ano pa yung arrival?
Sa baba pala yung arrival eh. Sa baba, oh, bababa tayo arrival. Ang ganda talaga ng mga sunflower guys. As in. Dito tayo sa Terminal four guys. Sabi nga ng kapatid ko, pag mag-vlog daw ako.
Gawin ko daw yung video ko na ano, maganda, hindi yung gumagalaw-galaw. As in, galaw, galaw, galaw. Totoo pala yung sunflower na yun. Ang ganda ng mga sunflower.
Oh?
Oo. Arrival, arrival.
Alam ko na, Jo. Kahit wala akong, wala akong post, yung ipopost mo na video, isi-share ko na lang. O, oh, di ba? May, mayroon ka pang points doon. Mayroon din ako kasi sinare ko yung ano mo.
Oo, yun sa engagement.
Sa engagement ka.
Ang lamig. <laughs> Ginoo ko, Angel, magmakanta.
Ang lamig daw, hindi na masyadong malamig.
Dito, oh, sa dito number three.
Ba, anong ano?
Lagi siya nagsusundo eh.
Kaya nga. Last month, ilang bisita ang sinundo mo?
La, ang ganda ng ano oh. Hmm. Ang ganda.
Hindi nga ano, yung masusunod mo, mga twelve something na yan, alauna na yan.
Sa, saan na?
Ayan oh, Cebu, Hong Kong.
Ayan, oh, five four seven. <laughs>
Nasa
twenty-three fifty-two.
Hindi, makalabas yan, mag-among buwan na. Laging, pag na ako magsundo eh. Ala, alas onse ang, ang arrival.
Yung flight nila guys is five G five five four seven.
Tapos, eh, ano.
Ah, twenty-three fifty-two. Alas dose nga sila mag-arrive. Punta tayo doon, no?
Punta tayo doon. Ulit pa sila. Ban, halika doon tayo. Doon, may upuan doon. Tagal pa. Pwede pa tayo magkape-kape. Kape-kape. Oo nga. Ay, punta muna doon tayo. Dito tayo magkape-kape mamaya. Kape-kape.
Kape-kape mahal dito mag
Kape-kape. Kasi malamig.
Ayan.
Malamig.
Bringing you the best from home.
Tapos mamaya, dadalhin natin dito sa Dito lang ako dito. Lahat, lahat pag ako magsundo, dinadala ko dito picture.
Ha?
Ay, yung ano na yan, mga
Shop and dine level two. Toro, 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 toro. I love S G. May gwapo.
Kailan alam mo?
Na, sino magpa-picture dyan? I love S G.